Wow. It's amazing.
Madalas na nga kami pumupunta sa dagat ngayon tuwing wala kaming trabaho dahil bukod sa nakakatipid kami sa ulam, ang sarap din kasi sa pakiramdam yung andito ka lang sa dagat, patingin-tingin sa mga alon, ayan. At andun na nga ang aking asawa, inilatag na nga yung lambat para makapanghuli na nga ulit kami ng isda. Ang laki na nga ng itinipid namin ngayon sa pangulam namin. Kasi pag walang trabaho, ayan, dito nga kami pumupunta, manghuli ng isda para may pangulam nga kami. Dito nga lang ako sa tabi, pangiti-ngiti lang dahil hindi naman ako marunong lumangoy, kaya ayan, siya nga lang doon sa dagat. <laughs> Ewan ko nga ba, pag andito ako sa dagat, ang gaan-gaan ang pakiramdam ko. Malapit na nga itong gumabi, ayan, ang ganda nga ng tanawin natin ngayon. Habang nandito nga ako nakatanaw sa mga ulap, naisip ko nga yung mga panahon nung sinubok kami ng aking asawa at kung paano nga namin iyon nalagpasan. At nung ako'y sinubok nga kung gaano ako katatag para makapagtrabaho lang at makatawid sa pangaraw-araw namin sa buhay. Kaya ngayon, mas nagsumikap pa nga kami para makamit namin ang aming inaasam na mga pangarap na minsan mga lang ay makaahon kami sa kahirapan. Dahil mahirap talagang maging mahirap, lalo na't ang mga sarili lang naman natin ang ating inaasahan. Pero may ugali nga pala ako ngayon, yung tipong marami kaming ulam, meron naman kaming kinakain ay parang kontento na nga ako. Pero tuwing makabalik nga kami sa trabaho at ayun, ramdam ko naman yung pagod at sakit ng mga katawan. Ay, lagi ko ngang naiisip, sana dumating yung panahon, sana hindi na nga ganito ang aming mararanasan pagdating ng araw. Pero alam ko may awa naman ng Panginoon, hindi naman tayo nila pababayaan. Kaya minsan sinusubok tayo kung gaano nga tayo katatag at kung hanggang saan nga tayo katatag. Dahil doon nga natin malalaman hanggang saan ang kaya natin gawin. Dahil alam ko wala namang mga pagsubok na binigay sa atin na hindi natin kaya. At alam ko nga rin na ibinigay nga sa atin yun dahil alam naman niya na kaya natin. Umahon na nga pala siya. Kung saan saan na nga siya naroon sa dagat ay walang masyadong huli, pa isa-isa nga lang.
Masyadong
Ayan, tiningnan pa nga namin at sabi ko nga niya na umuwi na nga lang kami.
sa kanya pero
Pero ang sabi niya, susubukan niya nga raw ulit bumalik sa dagat at sa ibang pwesto naman nga siya pupunta. Ayan. Andun na nga siya ulit sa dagat at tamang hintay lang na ako dito sa tabi. At may pa-FX-FX pa nga akong nalalaman dyan. Ayan, yung kamay ko, ganyan ginagawa ko. <laughs> Matapos nga niyang bumalik sa dagat, umahon na nga siya at umuwi na nga kami sa bahay. Ay, ito na nga ang nahuli namin ngayon. Ayan, ang dami nga.
Wow.
Ayan.
It's amazing. Gasidlak-sidlak.
Talaga nga naman, napakabait ng Panginoon sa amin. Ayan, binigyan nga kami ng maraming isda ngayon. Dahil hindi naman namin inasahan ito kasi yung una nga namin huli ay paisa-isa nga lang. At ayan, hindi naman kami binigo nung binalatag namin sa kabila yung lambat. At ayan, pinagtulungan na nga namin linisin yung mga isda at ayan pa nga mukha ng asawa ko. <laughs> Binibiro nga siya ng kanyang anak, ayan. At ayan na nga ako, nililinis ko yung mga isda. Ayan, punong-puno nga yung pinaglagyan namin. Pero blurred nga pala yan. Pero pasensya na po kayo, ganyan pong kuha.
Ayan.
Sobra-sobra nga pala ang binigay sa amin ng Panginoon ngayon. Kaya ayan, binigyan nga namin ng kanyang ina. At talaga nga naman, pag hindi mo nga susubukan na hindi mo nga alam kung kaya mo nga gawin. Tulad nga nitong pagbo-voice over ko. Nung una, hindi ko nga alam kung paano umpisa. At nung naumpisahan ko na nga, eh, hindi ko na nga alam kung paano nga ito tapusin. Pero ito ako, malapit na nga pala itong matapos ang ating video. At ito nga ang anak ko, nagprito ng isda. Ayan. Hindi rin kasi madali ang pagbo-voice over. Iisipin mo pa nga kung ano ang sasabihin mo. Kaya ayan. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa biyayang inyong binigay ngayon. At sa araw na ito, maraming maraming salamat po sa mga manonood nitong video. Thank you so much. God bless everyone. Like and subscribe. Kain po tayo!